Dahil sa sobrang init dito sa Hong Kong ngayon, ang mga tao ay nag ah, dito sila tumatambay sa ano, sa ice rink, yung sa ano, sa anong tawag nito, ice skating. Nandito sila nagtumatambay kasi sobrang init. Sobrang init at nakatambay din sa ano, yan o, nanonood ng ano, ice skating. Dami din tumatambay dito para lang malamigan kasi sobrang init eh. Yung mga tao dito nanonood. Sobrang init talaga sa Hong Kong ngayon. Dito na lang ano, oh, ang daming mga ano, bata nag-ice skating. Grabeng init dito ngayon. Enjoy kids, enjoy! Hanggang dun sa dulo, oh. Yung umuupo sa gilid, yung ano, nanonood lang yan, oh. Nanonood sa gilid, nanonood. Hanggang ano, doon sa kabila, oh. Tingnan mo doon sa kabila. May nakaupo din doon. Yun, oh. Ayan, nakaupo din sila. Ayan, nanonood din yan. Yung kabila, oh. Doon, nakaupo sa taas. Nanonood ng ice skating, tambay dito para lang malamigan. Malamigan dahil sobrang init. Yung ano, yung, yung ano sila, oh, dami sila, oh, nag hawak kamay sila, hawak kamay. Hawak kamay. <laughs> Oh, nandun, nagkahiwalay na sila. Nagkahiwalay na sila dun.